Paano magparehistro bilang customer gamit ang RIMAN U S A at Canada? Pumunta sa opisyal na website ng RIMAN U S A at Canada. w w w dot riman dot com. I-click ang tatlong pahalang na linya, menu icon, na matatagpuan sa kanang itaas na bahagi ng homepage. I-click ang Sign Up para simulan ang proseso ng pagpaparehistro. Piliin ang opsyon na pinakaangkop sa iyong pangangailangan at kagustuhan. Pagkatapos ilagay ang Planner Membership Number, I-click ang Search button para kumpirmahin ang mga detalye. Kapag nakumpirma na, I-click ang Next button para magpatuloy. Piliin ang iyong bansa. Ilagay ang iyong personal na detalye, kasama ang iyong pangalan, email address, password, kasarian, at petsa ng kapanganakan. Kapag nailagay na ang lahat ng impormasyon, ay click ang Next button para magpatuloy. Basahin ang mga tuntunin at kondisyon ng RIMAN. Kung sang-ayon ka, i-check ang kahon para tanggapin ito. Pagkatapos ilagay ang lahat ng kinakailangang impormasyon, ay click ang Sign Up Complete button. Agad mong matatanggap ang iyong membership number. Tiyakin na i-record ito sa pamamagitan ng pagkuha ng larawan o pag-save nito sa isang mensahe. Maaari ka na ring magsimulang mamili bilang rehistradong customer sa RIMAN U S A and Canada platform. Mga karagdagang benepisyo para sa customer and S V customer. Pagkatapos ng iyong pagbili, makakakuha ka ng lima porsyento reward points na maaaring magamit sa susunod na pagbili para sa mas magandang presyo. Dagdag pa, habang dumarami ang iyong kabuuang halaga ng pagbili, otomatiko kang makakatanggap ng lima tandang bawas isa zero porsyento diskwento sa mga susunod na pagbili. Sumangguni sa mga imahe para sa mga benepisyo na makukuha ng mga customer sa Estados Unidos, Kaliwa, at Canada. Kanan. Mas maraming bili, mas maraming matitipid. Maligayang pagdating sa pamilya ng RIMAN at salamat sa pagiging aming mahalagang customer.